Ilang kongresista na sangkot sa maanumalyang flood control projects, inaasahang masasampahan na ng kaso ng Ombudsman sa Sandiganbayan sa loob ng isang buwan. Dating Congressman Zaldy Co kasama sa tiyak na makakasuhan. Ang kasama natin live via Zoom si Radyoman Conde Batac.
R M N Live Report.
Inaasahan ng Office of the Ombudsman na makakapagsampa na sila ng kaso laban sa ilang mga kongresista at iba pang sangkot sa maanumalyang flood control project sa Sandiganbayan sa loob ng isang buwan. Sa panayam kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla matapos sumalang sa budget hearing, sinabi nitong inaasahan niya may mga maihahain na silang kaso sa Sandiganbayan sa loob ng tatlumpung araw at tiyak na kasama sa mga makakasuhan ng ilang mga kongresista tulad ni dating Congressman Zaldy Co. Binanggit ni Remulla si Co na isa sa mga sasampahan ng kaso dahil dawit ng kongresista sa mga ghost at substandard na flood control project sa Mindoro. Hindi pa sigurado si Remulla kung may mga senador na kasama sa masasampa ng kaso dahil kasalukuyan pa nilang inaaral ang mga kasong inihain sa kanila ng Independent Commission for Infrastructure o I C I at ng D P W H. Hindi pa matiyak ni Remulla kung ilang mga kaso ang maihain nila, subalit sa ngayon ay mayroong walo hanggang limang kaso na kaugnay sa flood control cases ang nakalatag at kasalukuyang sumasailalim sa kanilang preliminary investigation.
Marami po, maraming na, naka, nakalagay po ron na kakasuhan namin.
Mga engineers, sir.
Meron may, may mga congressman na kasama ron. Senators, hindi pa ako sigurado kung nandun na. Uh, malamang kasama. Kasi uh, naalala ko meron Mindoro case na kasama sa mga final sa amin. Within next month, hindi ko, hindi ko rin mabibigyan ng estimate eh. Mahirap eh. Kasi may mga nakalatag na sa amin. May mga walo hanggang sampung kaso nakalatag sa amin. Eh, syempre, ine-evaluate lahat yan. Uh, so,
Ang limang kaso ng flood control project sa Bulacan matapos na i-transmit ng Ombudsman sa D O J ang mga kaso at irekomenda ang pagsasampa rito upang hindi magkaroon ng paulit-ulit na filing ng mga cases. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak R M N.